Sa aton mga mahugod, matiniison, kag mga mabuot na lineman ng ROMELCO, ang indo dedikasyon sa trabaho kag matuod nga pagserbisyo sa aton banwa, labi na sa aton mga member consumers, ay tunay na hindi matawaran. Kamo ang tunay na dahilan kung basi naging mahayag ang bawat panimalay ng mga Romblomanon kag naging mauswag ang aton banwa. Ang indo kay haba na pasensya sa mga insulto kag mga pamuyayaw ng aton mga consumers kung naga-brownout hay amon gid ginapasalamatan. Kay indo ginapakita na kita sa ROMELCO hay antigo magrespeto sa mga tawo nga waya nakakaintindi sa aton. Umuyan man, sumilak, bumagyo, o ano pa man na mga kalamidad ang umabot, kung bukon dahil sa indo matulin na pagresponde, malamang magaluya ang serbisyo ng ROMELCO. Gani kamo hay amon gid ginapahambog, kay ang indo ginatao na serbisyo hay lampas 100%, bukon ayang-ayang, tatak ROMELCO. Batyag namon ang kabug-at kag kabudlay ng indo trabaho. Pero para mataw-an naton maayo nga serbisyo ang mga Romblomanon, aber mahuga, aber mabug-at, tuloy ang laban para sa matuod na pagserbisyo. Gani, dapat lang na kamo bilang mga sundalo ng ilaw, kailangan taw-an rekognisyon kag parangalan. Kay kamo ang matuod na ehemplo ng aton banwa. Sayod namon na ini ay maisot lang nga bagay kumpara sa indo serbisyo nga ginatao. Pero ini hay dako nga paalala sa aton na tanan ang importansya nindo bilang lineman sa isa na komunidad na hindi dapat ismulon. Imaw ini ang nagapadumdom sa aton na kung waya kamo, magiging maduyom ang tanan kag mahuga na mag-uswag ang aton banwa. Kami nga mga kaibahan nindo sa ROMELCO, kami tanan hay nagasaludo sa indo. Kamo hay amon ginapakadako kag labi na gid ginataw-an importansya ang kontribusyon ng bawat isa sa indo. Amon ginapangamuyo sa aton Ginoo na kamo hay ipalayo sa mga disgrasya kag makabalik sa aton mga panimalay na safe and sound. Kabay pa na madamo pa nga mga grasya ng Ginoo ang indo pagabatunon agud na maging malipay ang kada isa sa indo, labi na gid ang indo pamilya. Kag kabay pa na magpadayon gid kita sa pagtao matuod na serbisyo sa aton pumuluyo, agud kita tanan hay maging malipay. Indo ini kaadlawan, gani tanan kamo hay magkalipay, kag aton gid ipahambog na kita hay lineman ng ROMELCO.
Happy National Lineworkers Appreciation Day! Sa liwat, madamo gid nga salamat sa mga lineman ng ROMELCO. Padayon kita!
Happy Lineworkers Day, Papa. I love you. Ingat po lagi. God bless you.
Lineworkers Day, Papa. I love you. Happy Lineworkers Day, Papa. Love you. Happy Lineworkers Day po. I love you, Papa.
Happy Lineman Appreciation Day. I love you.
Hello, Pa. Happy Lineworkers Day. I love you.
Happy Lineworkers Day, Papa. I love you.
Sa lahat ng ating makikisig at masisipag na lineman, maraming salamat po sa inyong walang sawang pagserbisyo para mapanatili ang liwanag sa pamamahay ng bawat pamilya at ng buong komunidad. Ang inyong sakripisyo sa inyong trabaho ay walang kapantay. Kaya, pasasalamat at pagpapahalaga ang binibigay ko sa bawat sakripisyo at hirap na nararanasan nyo sa inyong trabaho. Ingatan nyo ang inyong mga sarili para sa inyong kaligtasan. Muli, Happy Lineman's Appreciation Day to all lineman. Maraming salamat po.
Warm greetings on the occasion of Lineman Appreciation Day. On this very day, let us not miss the chance of thanking our linemen for the dedication they show towards their duties. With the support and services of our linemen, we have nothing to worry about. Thus, we can be at peace because our lineman was always there to keep our power supplies in place. A big hand and salute to our dear warriors of lights. Your hard work and dedication is very much appreciated. Happy Lineman Appreciation Day to each and every lineman out there.
Agosto 5, 2024. Ini na adlaw hay aton ginaselebrar ang National Lineman Appreciation Day na kung sa diin hay aton ginapasalamatan ang aton mga lineman, ang inda sakripisyo kag ang inda dedikasyon na matapos ang inda trabaho ng maayos kag ligtas. Sayod naton na mahuga ang inda trabaho, pero ang inda trabaho ay importante gid sa aton nga komunidad. Ang lineman da hay permi na nagatrabaho ng waya sa oras, Sa kabila ng maraming hamon, ang lineman naton hay nagatuon gid, nakatuon sa pagpapaiwag ng banwa, aber ano kahuga kag ano ka-risky or kung ano ang mga nababatian ninda sa aton mga consumer hay aton lang gid, ara lang gid sinda nga nagasakripisyo, nagahimo paagi para lang makapaiwag sa aton banwa. Ang lineman din hay ang una nga ginatawag kung sa diin naduduya ang kuryente ang kadamuan, lalo na kung makaka-experience kita ning malain nga panahon. Ini na trabaho ay hindi nangangailangan ng isang degree sa kolehiyo. Ito ay nangangailangan ng mga teknikal na kasanayan, taon ng pagsasanay kag hands-on sa training. Ito ay dahil ang pagtatrabaho sa mataas na boltahe ay nangangailangan ng mga espesyal na kasanayan, karanasan, kag mental toughness. Ang shortcut ay hindi opsyon at walang puwang para sa pagkakamali sa linyang ito ng trabaho. Dapat handa silang umalis sa ginhawa ng kanilang mga tahanan at pamilya nang hindi inaasahan. At hindi sila bumabalik hangga't hindi tapos ang trabaho, madalas pagkaraan pa ng mga ilang araw. Sa muli, saludo po ako sa aton mga lineman sa inda sakripisyo sa aton komunidad. Mabuhay kamo, lineman. Power on!
Ang inyong dedikasyon sa pagpapanatiling bukas ang mga ilaw at ang pag-agos ng kuryente ay tunay na pagpapakuryente. Thank you for all your hard work and commitment. Nawa'y lagi kayong gabayan ng ating Panginoon. God bless sa inyong lahat. Mabuhay ang ating mga linemen. Happy Lineman Appreciation Day.
Maadong adlaw po sa ato tanang lineman, lalo sa mga lineman it Sibale. Sa suyor it 7 buyan nak ak nakatrabaho kamo, ruto nakon na-appreciate ag ak nakita kung gaano kahirap ag karisgo ka inro trabaho. Kung paano kamo magpuyat, magpauyan, magpaaraw ag magpalipas it gutom matapos eang kang inro mga trabaho.
Kita nako kung gaano kayo ka-focus sa inro mga trabaho, nak aber nag-uuyan ay hina sa nak raa nak inatugon ka mga complaints it ato mga consumers. Sa kabila it tanan ay karamo pa gihapon nak mga tawo nak pay ing sisino-sino yang ka inro trabaho, ag uya nakikita ka inro mga paghihirap. Mga mahapros nak Bisaya ka inro nababaton ay hinang inro inpapalampas yang. Kuya Teng, Kuya Alfred, Kuya Jipti ag Albert, ag sa tanang lineman, hangad namo ka inro kaligtasan sa adlaw-adlaw ninrong trabaho. Tanrai nak permi inggat naguhuyat nak pamilya permi sa inro pagpauli. Salamat sa tanang inro sakripisyo. Saludo po kami sa inrong tanan.
Para sa aming mga warriors of light at tunay na bayani ng ating mga MCOs, ang inyong relentless effort and sacrifices are always valued and appreciated. Saludo ako sa inyo. Nakita ko ang inyong dedikasyon, especially in restoration of power line after typhoon. Handa niyong ayusin ang linya, maibalik lang kaagad ang serbisyo ng kuryente sa ating mga MCOs. Kahit umuulan man, mainit or malamig ang panahon, handa niyong i-serve ang mga complaints ng ating mga MCOs. At nakakabilib at saludo ako sa inyo. Keep safe at long live sa lahat ng ating mga lineman.